Nagbigay ang Japan sa Ukraine ng isang satellite na magpapabago ng kanilang pakikidigma laban sa Russia. Nanginginig si Putin sa takot at dapat lang siya. Dahil sa Japan, mas malakas nang makakatama ang Ukraine sa Russia kaysa dati. At lahat ng ito ay dahil sa tatlong salita. Synthetic Aperture Radar or Synthetic Aperture Radar. Noong Abril dalawampu't dalawa inihayag ng Japan na pumayag itong magbigay ng satellite intelligence sa Ukraine gamit ang kanilang mga Synthetic Aperture Radar satellite. Ang impormasyong iyon ay magdadagdag sa geospatial satellite imagery at datos na natatanggap na ng Ukraine mula sa ibang mga bansa. At ang hakbang na ito ay isang malaking pagbabago sa kooperasyon ng Japan sa Ukraine. Ayon sa The New Voice of Ukraine, ito ang kauna-unahang hakbang ng ganitong antas ng kooperasyon mula sa Japan. Ayon sa Deep State Monitoring Group, ang datos ay ipagkakaloob ng Japanese Institute I Q P S. Ang mga sistemang I Q P S na ito ay isinama na sa mga intelligence platform na ginagamit ng Ukrainian Military Intelligence o Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. At sila ang magiging responsable sa pagbibigay ng mga larawan mula sa larangan ng labanan. Mga larawang dati ay limitado lamang ang nakakita. Gaano kaayos? Para masagot iyon, kailangan munang malaman ang kahulugan ng Synthetic Aperture Radar. Ayon sa I S A I, naiiba ang paggana ng Synthetic Aperture Radar kumpara sa mga tradisyonal na satellite. Ang ibang klase ng mga satellite ay karaniwang inilalagay sa orbit ng Earth gamit ang malakas na kamera para kumuha ng mga larawan. Kaya naman, mahina sila sa mga elemento. Kapag may ulap, hindi makakakuha ng larawan ng lupa ang mga karaniwang satellite. Gayunpaman, kahit mataas ang kalidad ng mga naibigay na larawan, madalas ay malayo ang kuha kaya mahirap makita ang mga detalye ng kagamitan o sasakyan. Higit pa sa pagkumpirma na naroon sila sa lokasyon, binabago ng satellite na itinutok ang kamera nito sa Synthetic Aperture Radar ang laro. Ayon sa I S A I, ang Synthetic Aperture Radar ay gumagana sa pamamagitan ng pagpapadala ng radar pulses mula sa antena ng satellite papunta sa lupa. Ang mga pulso na ito ay lumilikha ng mga echo, at bawat echo ay gumagawa ng datos na ibinabalik sa satellite. Mula sa datos, makakabuo ang satellite ng high-definition na larawan ng ibabaw ng mundo, kahit pa may ulap o anumang sagabal na pipigil sa isang tradisyonal na satellite na kumuha ng larawan. Ayon kay Wes O'Donnell, isang YouTuber, ang Synthetic Aperture Radar ay tulad ng sonar para sa mga satellite, na lumilikha ng mas malinaw at napapanahong mga larawan kumpara sa mga tradisyonal na imahe ng satellite, batay sa pag-uulat tungkol sa desisyon ng Japan. Ikinumpara ang dalawang synthetic aperture radar na larawan sa parehong lokasyon sa magkaibang panahon para makita ang mga pagbabago gaya ng bakas ng gulong, nausog na lupa, at mga sasakyang gumagalaw sa ilalim ng panakip. Nakita na kita ng Ukraine ang lahat ng ito.
Ibig sabihin, nagbigay ang Japan ng maaaring maging pinakamahalagang sandata sa arsenal nito para labanan ang Russia. Hindi na makakapagtago ang mga puwersa ni Putin. Hindi na nila matatakpan ang kanilang mga sasakyan o aasa sa panahon para ilipat ang kanilang kagamitan. Ang bagong mata ng Ukraine ay kayang makita ang lahat ng kilos ng Russia. Kaya mabilis na makakatanggap ang Russia ng tugon sa anumang pagkilos nito. Ang teknolohiya ng Japan ay nakuha nila mula sa kanilang sariling inobasyon. Ang, ang konsepto ng Synthetic Aperture Radar ay hindi na bago. Ngunit mahal itong ipatupad. Ayon sa I S A I, ang isang Synthetic Aperture Radar satellite ay maaaring tumimbang ng hanggang dalawang libo't dalawang daan at apat na libra. Mahirap ilunsad ang mga satellite, lalo't isang buong hanay. Pero nasolusyonan na ito ng I Q P S ng Japan. Ayon sa website ng gobyerno ng Japan, ang I Q P S ay isa lamang sa limang pribadong kumpanya sa buong mundo na nagawang bumuo, mag-operate, at kumuha ng mga larawan gamit ang Synthetic Aperture Radar Satellites na mas maliit at mas matipid kumpara sa binanggit ng I S A I. Ang bawat I Q P S satellite ay dalawang daan at dalawampung libra lamang ang timbang at mas mura kumpara sa mas malalaking synthetic aperture radar satellite. Pwede pa rin kumuha ng mga larawan na may resolusyon na labing walo punto isa pulgada lamang. Sapat na yon para matukoy ang mga partikular na sasakyan, tolda, at kagamitang militar. At dahil sa Synthetic Aperture Radar, kaya na ngayong matukoy ng Ukraine ang lahat ng mga iyon. Kahit malinaw ang araw o binabagyo ng niyebe ang kanilang teritoryo, wala itong pinagkaiba. Araw man o gabi, nakikita ng Ukraine ang eksaktong kilos ng mga tropang Russian sa lupa. Salamat sa tulong ng Japan, I Q P S at Synthetic Aperture Radar. At magkakaroon na rin ng maraming ganitong mga satellite sa kalangitan, ang I Q P S. Noong Marso labing apat, kinumpirma ng Rocket Lab na matagumpay nitong nailunsad ang isang Synthetic Aperture Radar para sa kumpaniyang Hapones. Ayon sa Space News, idinagdag ng paglulunsad na ito ang una sa walong paglulunsad na nasa kontrata ng Rocket Launch para sa I Q P S. Anim sa mga paglulunsad na iyon ay naka-schedule para sa dalawang libo't dalawampu't lima. Ibig sabihin, lalakas pa ngayong taon ang bagong mata ng Ukraine sa kalangitan. Dalawa pang paglulunsad ang naka-schedule para sa dalawang libo at dalawampu't anim. Ito'y kasunod ng paglulunsad ng I Q P S S Synthetic Aperture Radar Satellite noong Disyembre. Pagdating ng katapusan ng dalawang libo at dalawampu't anim, magkakaroon ang Ukraine ng halos sampung satellite na magbibigay ng mga larawan ng labanan para dito. At lalong lumalala para sa Russia.
Hindi lang Japan ang nagbigay sa Ukraine ng access sa Synthetic Aperture Radar Technology. Ayon sa United twenty-four Media, nakikipagtulungan na ang Ukraine sa Germany, Italy at Finland para makakuha ng mga larawan mula sa Synthetic Aperture Radar. Nagbibigay ang Finland ng access sa I S A I Synthetic Aperture Radar Tech, ang kumpanyang ginamit natin para ipaliwanag kung paano gumagana ang Synthetic Aperture Radar para direktang suportahan ang Ukraine. Ang tatlong bansa ay nagbibigay ng tulong militar sa Ukraine mula nang magsimula ang pananakop ni Putin. Ayon sa Kiel Institute, naglaan ang Alemanya ng labing walo punto apat na apat na bilyong euro na tulong kung saan karamihan dito ay militar. Mas kaunti ang naibigay ng Italia at Finland, ngunit nakatulong pa rin ng malaki. Dung isa punto limampu't siyam bilyon mula sa Italia at tatlo punto labing pitong bilyon mula sa Finland. Ang tatlong bansa ay nag-ambag bilang bahagi ng kanilang pagiging miyembro ng European Union. Umabot na sa higit lamang isang daan at tatlumput walong bilyon ang ibinigay ng organisasyon sa Ukraine. Mas malaki pa kaysa sa Estados Unidos. At may karagdagang irasya isang daan at dalawamput dalawang bilyon pang ilalaan. Bukas palad din ang Hapon sa pagtulong. Ito ang ikalimang pinakamalaking donor ng Ukraine, kasunod ng United States, European Union, United Kingdom at Alemanya. Gayunpaman, ang pagkakaiba ay halos walang direktang tulong militar mula sa Hapon. Hanggang ngayon, nagbigay ang Hapon ng isa punto pitong apat na bilyong dolyar na humanitarian aid, kasama ang humigit kumulang sampu punto anim na bilyong dolyar na pinansyal na tulong ayon sa Kiel Institute. Kasalukuyang nagbibigay ito ng mga larawan mula sa mga satellite na gagamitin ng Ukraine para sa mga direktang layunin sa militar. At ito ang dahilan kung bakit natatakot si Putin sa ibinigay ng Hapon sa Ukraine. Hindi lang ito tungkol sa lakas ng mga S A R S satellite na sapat para manginig si Putin sa takot. Ito rin ay tungkol sa implikasyon ng desisyong ito sa digmaan sa Ukraine sa hinaharap. Nagsisimula ito sa S A R S bilang pinakabagong direktang suportang militar ng Japan sa Ukraine. Lumalakas ang suportang iyon. Simula ng paglusob ni Putin sa Ukraine, unti-unting nakipagkaalyado ang Japan sa kalaban ng Russia. Maliban sa malaking pinansyal na tulong, pinangunahan ng Japan ang G seven noong buong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Sa papel na iyon, tiniyak nito na ang mga bansa sa G seven, kabilang ang Canada, Italy, Germany, France, United Kingdom at United States ay nakatutok sa kanilang layunin. Sa Ukraine, binisita ni dating Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida ang bansa upang ipakita ang suporta ng Japan sa Ukraine. Base sa Dentons, ito ang kauna-unahang pagbisita ng isang leader ng Japan sa isang lugar ng labanan mula noong World War Ikalawa. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat nag-host ang Tokyo ng Japan-Ukraine Conference para itaguyod ang paglago ng ekonomiya at restrukturisasyon. Ang kumperensyang iyon ay nagmarka ng panibagong yugto sa ugnayan ng dalawang bansa.
na nagresulta sa mahigit limampung dokumento ng kooperasyon sa pagitan ng kanilang pampubliko at pribadong sektor na nilagdaan. Patuloy na lumalakas ang suporta noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat. Ayon sa Polish Institute of International Affairs, ang Japan ang kauna-unahang bansang hindi kasapi ng NATO na lumagda ng bilateral na kasunduang pangkaligtasan sa Ukraine. Ito ay nagmarka ng pagbabago sa kanilang relasyon. Ayon sa kasunduan, magbibigay ang Japan sa Ukraine ng mga di nakamamatay na armas, makataong tulong, at tulong pang-ekonomiya. Dagdag sa pakikipag-usap sa Ukraine ng mas malalim tungkol sa mga isyu ng seguridad na nakakaapekto sa magkabilang bansa. Kahit na nagbibigay na ang Japan ng ganitong uri ng tulong sa Ukraine, ang pagkakaroon nito sa mga opisyal na dokumento ay isa pang dagok kay Putin dahil kailangan niyang harapin ang isa na namang bansa na formal na pumapanig sa Ukraine. Kamakailan, may nakitang mga palatandaan na lumalakas ang suporta ng Japan sa Ukraine. Noong Abril labing-anim, iniulat ng United twenty-four Media na magbibigay ang Japan ng tatlumpung bagong sasakyang militar sa Ukraine. Anim dito ay naipadala na noong Abril ten. Nadagdag ito sa isang daan at isang sasakyan na nauna nang naibigay ng Japan, na pawang Mitsubishi Type pitumpu't tatlo na magaan na utility vehicle. Muli, nakikita natin na naninindigan ang Japan sa pagbibigay ng hindi nakamamatay na kagamitang militar. Ngunit hindi rin natin maipagwalang bahala na ang mga sasakyang ito ay may layuning militar. Maya-maya, malalaman natin ang higit pa tungkol dyan. Noong Mayo walo lumabas ang balita ukol sa dagdag na suporta ng Japan para sa Ukraine. Binigyan ng Japan ang Ukraine ng mga high-precision na kagamitan para sa inspeksyon ng nasirang infrastruktura ng transportasyon. Kritikal ang mga tulay, kalsada at riles ng tren na kayang sirain ng Russia dahil nagpapahina ito sa lohistika ng Ukraine. Ang pagsusuri sa pinsala sa mga infrastruktura ng transportasyon ay mahalagang unang hakbang para malaman kung paano ito aayusin. Nakikita natin ang isang malinaw na pattern dito. Ang Japan, na dati nananatiling neutral sa mga pandaigdigang sigalot, ngayon ay buong pusong sumusuporta sa Ukraine. Negatibong balita ito para kay Putin. Ibig sabihin, isang bansang mahalaga bilang tagapamagitan ng kapangyarihan sa Indo-Pacific ang nakikita sa kanya bilang banta na dapat alisin. Sa pagbibigay ng Japan ng access sa Synthetic Aperture Radar satellites sa Ukraine, nakikita natin ang panibagong pag-usbong ng relasyon ng dalawang bansa. Dahil sa teknolohiyang ito, mamamatay ang mga sundalong Ruso. Maaaring hindi pa rin nagbibigay ang Japan ng mga armas na gagamitin ng Ukraine para magdulot ng mga kamatayang iyon. Ngunit ito ay nagbibigay daan sa Ukraine na makuha ang lahat ng kinakailangang impormasyon para mapagbuti ang kanilang mga pag-atake. Ibinabalik tayo niyan sa nabanggit na puntong babalikan pa natin. Ang dumaraming tulong ng Hapon sa Ukraine, kabilang ang mga bagong synthetic aperture radar satellites, ay nagpapahiwatig ng isang bansang sumasailalim sa pagbabagong kultural. Ayon kay Wes O'Donnell sa kanyang YouTube video, hindi lang ito simpleng pagpapakita ng kabutihang loob, kundi isang bagay na hindi pa nagawa ng Hapon noon. Gumawa sila nito para sa Ukraine, hindi para sa United States, NATO, o kahit kanino man.
Ang digmaan ng Russia ay mabilis na binabago ang mga lumang nakasanayan. Tama si O'Donnell. Ang mga pagbabagong ito ay mas kapansin-pansin sa Europa, kung saan sinang-ayunan ng NATO na itaas ang kanilang paggasta sa depensa sa limang porsyento ng gross domestic product. Ang mga militar sa Europa ay nagpapalakas bilang paghahanda sa posibleng digmaan laban sa Russia ni Putin at sa kanyang mga puwersang nagwawala. Ngunit hiwalay ang Japan sa digmaang iyon. Mga karagatan ang naghihiwalay dito mula sa Russia, kaya malamang na wala itong dapat ipag-alala sa mga pag-atake ng Russia sa lupain mismo ng Japan. Madaling piliin ng Japan na huwag makialam, gaya ng ginawa nila noon. Ngunit hindi nila ginawa iyon. Ayon kay O'Donnell, mahirap baguhin ang mga nakaugaliang gawi ng Japan. Dati, masaya na ang Japan na manatiling neutral, pero ngayon ay unti-unti na itong nagiging makapangyarihang puwersang militar. Ang suporta niya sa Ukraine ay isang palatandaan ng pagbabagong iyon. Marami pang iba, ayon sa itinuro ni Riley Walters, isang Geographic Information System reporter. Sa kanyang artikulo noong Mayo dalawampu't pito, ang Hapon ay kapitbahay ng Rusya, China at Hilagang Korea, kahit na may dagat na pagitan sa Rusya. Ang Rusya at China ay matibay na magkaalyado at banta sa Hapon sa Indo-Pasipiko. Ayon kay Walters, nanatiling nakamasid lang ang Hapon habang pinapalakas ng China ang kanilang militar. Nakita rin nito na bumuo ang Hilagang Korea ng mga kasunduang pangseguridad kasama ang Rusya, kahit medyo hiwalay pa rin. Ang mga umuusbong na banta ay nagbibigay ng matibay na dahilan para muling pag-aralan ng Hapon ang mga patakaran nito sa seguridad na ipinatupad mula pa noong matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Naglalayon ang muling pagsusuri na ito na lumikha ng pambansang estratehiya sa depensa na magpapakita ng paglipat ng Hapon mula sa pasibong depensa patungo sa mas aktibong posisyon upang hadlangan ang mga banta. Kasabay ng pagbabagong iyon, napansin ang pagtaas ng paggasta sa depensa. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, gumastos ang Hapon ng apatnapu't walo punto dalawa bilyon para rito. Noong dalawang libo't dalawampu't apat, tumaas ang bilang na iyon sa limampu't lima punto tatlong bilyon. Ito ang pinakamalaking taunang pagtaas sa paggasta ng militar ng Hapon mula isang libo siyam na raan limampu't dalawa. Ang Artikulo siyam ng Konstitusyon ng Hapon na nagbabawal sa digmaan bilang pamamaraan ng pagtatanggol sa sarili ay nagsisimula ng maging luma. Walang ibang dahilan para bumili ang Hapon ng apat na raang Tomahawk cruise missiles mula sa United States sa halagang dalawang tuldok tatlumpu't limang bilyon. Kung hindi ito seryoso sa pagpapakita sa ilang bansa, kabilang na ang Rusya, na handa itong lumaban kung kinakailangan. Abala rin ang Hapon sa larangan ng kooperasyong pangseguridad. Maliban sa kasunduan sa seguridad sa Ukraine, Pumirma rin ang bansa ng mga Reciprocal Access Agreement sa United Kingdom, Australia at Pilipinas. Ayon kay Walters, ang United States ay isa ring mahalagang katuwang sa seguridad. Pinalakas din ng United States at Japan ang kanilang mga pag-uusap tungkol sa pagpigil na nakatuon sa pinalawak na proteksyong nuklear ng Amerika para sa Japan. Ang isang mga pasakausap na ito ay regular na ginaganap sa pagitan ng mga matataas na opisyal, kabilang ang mga ministro at sekretarya. Ang punto ay simple. Ang Japan ay higit pa sa isang tahimik na katuwang ng Ukraine na nagbibigay ng makataong at pinansyal na tulong ng walang direktang pakikialam. Hindi papayag ang Japan magpadala ng armas sa Ukraine, ngunit naghahanda na ito para lumaban. Hindi magtatagal, makikita na ng Japan ang Russia bilang malaking banta at magsisimula itong magpadala ng armas sa Ukraine gamit ang mga suportang kagamitan tulad ng mga sasakyan at impormasyong nakukuha mula sa hanay ng mga synthetic aperture radar satellite nito. Balikan natin ang pagsusuri sa ibig sabihin ng desisyon ng Japan para sa Ukraine. Noong unang bahagi ng Marso ngayong taon, pagkatapos ng hindi magandang pagpupulong nina Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine at Pangulong Donald Trump ng United States sa White House, pinutol ng United States ang access ng Ukraine sa kanilang satellite intelligence network. Hindi nagtagal ang pagkakaputol. Makalipas lang ng ilang araw, binawi ng United States ang desisyon nito. Gayunpaman, ang maikling panahong iyon ay nagpakita kung gaano naging umaasa ang Ukraine sa United States para sa satellite imagery at intelligence na kailangan nila para makapagsagawa ng mga pag-atake laban sa mga target ng Russia. Patuloy pa ring tumatanggap ng intelligence mula sa United States ang Ukraine sa panahon ng paggawa ng video na ito. Nagdagdag kami ng paalala dahil ipinakita ng ginawa ng Amerika noong Marso na nasa alanganin ang relasyon ng United States at Ukraine. Hindi ito nangangahulugang muling magpapatupad ng intelligence cut-off ang United States. Mukhang sadyang ginawa ang insidente noong Marso para turuan si Zelensky at pilitin siyang makipag-usap ukol sa tigil putukan. Gayunpaman, maaaring itigil muli ng United States ang pagbabahagi ng intelihensya, kaya dapat maging handa ang Ukraine sa mga alternatibo. Dito papasok ang Synthetic Aperture Radar Satellite mula Japan at mga nabanggit na kaalyado ng Ukraine sa Europa. Ang mga Synthetic Aperture Radar Satellite ay hindi maapektuhan ng katulad na desisyon noong Marso dahil ang mga ito ay nasa labas ng United States Satellite Network. Ipagpapatuloy ng lahat ang pagpapadala ng mga larawan sa Ukraine, kasali man ang United States o hindi. Iyon ang punto. Ang pinakabagong hakbang ng Japan ay isa pang paraan para gawing hindi gaanong umaasa ang Ukraine sa United States sa laban nito kontra sa mga puwersa ni Putin. Sapat na ba ito para hindi na kailanganin ng Ukraine ang United States? Hindi. Ang Ukraine na suportado ng United States ay laging mas malakas kaysa sa lumalaban ng walang tulong ng Amerika. Ang nakikita natin sa char ng Japan ay ang paglikha ng safety net at isang kapaki-pakinabang na intelligence tool na magpapahintulot sa Ukraine na ipagpatuloy ang pag-atake sa Russia, may tulong man o wala ng United States. Lalo pang itinutulak ng Ukraine ang direksyong ito sa aspeto ng digmaan ni Putin sa kalawakan.
Noong Hunyo twenty-three, inanunsyo ng Space News na sumali ang Ukraine sa isang consortium ng mga bansa sa silangang Europa at Nordic na may layuning makalikom ng isang daan at labing limang milyong dolyar. Ang perang ito ay gagamitin para sa paglikha ng higit sa pitumpung satellite ng imahe na hindi kontrolado ng United States na magagamit ng Ukraine para subaybayan ang lugar ng labanan. Ang bagong konstelasyong Intermarsat ay iikot sa daigdig sa taas na tatlong daan at sampung milya ayon sa Space News. Kaya nito magbigay ng pang-araw-araw na larawan ng lugar sa pagitan ng Baltic at Mediterranean Sea, kabilang ang Ukraine at ilang bahagi ng Russia. Ang Synthetic Aperture Radar ng Japan ay isa lamang sa serye ng mga hakbang sa kalawakan na magpapahintulot sa Ukraine na humiwalay sa United States kung sakaling dumating ang panahon na kailangan nilang gawin ito. May isa pang dahilan kung bakit takot na takot si Putin sa mga Synthetic Aperture Radar satellite ng Japan. At ito ay nabanggit na natin kanina. Ang mga satellite na iyon ay konektado sa mga kagamitang militar ng Ukraine. Hindi lang ito tungkol sa paniniktik. Ayon kay O'Donnell, direktang dumadaloy na ang video Synthetic Aperture Radar data sa mga drone operator, tagaplano ng artillery at crew ng High Mobility Artillery Rocket System ng Ukraine. Ipinapakita nito sa kanila kung saan lumipat ang mga Ruso sa gabi, huminto ang convoy ng tren, at may bagong hinukay na mga trintsera kahapon. Sa madaling salita, nakakakuha ang Ukraine ng halos real-time na impormasyon sa labanan nang hindi na kailangang dumaan sa anumang balakid. Hindi na nila kailangang maghintay na makuha muna ng Japan ang mga larawan mula sa satellite bago ito ipadala sa Ukraine. Walang pangamba na maaaring pigilan ng Japan ang ilang larawan at impormasyon mula sa Ukraine. Ito ang isang buong Synthetic Aperture Radar Satellite System na nagbibigay daan sa Ukraine na agad na tumugon sa mga aksyon ng Russia halos kasabay ng kanilang pagkilos. Walang kahit anong meron ang Russia na malapit man lang maikumpara dito. Mayroon ding synthetic aperture radar satellites ang Russia ayon kay O'Donnell, ngunit luma na ang mga ito, mabagal at mas pangit kumpara sa mga disente. Hindi rin sila kasing dalas bumalik sa mga lugar kumpara sa I Q P S satellites na ngayon lang nakuha ng Ukraine ng access. Ang ibig sabihin, madalas na nagiging luma na ang mga larawan ng Russia makalipas lang ang ilang araw. Kaya napipilitan silang maghintay ng muling pagdaan bago ma-update ang mga estratehiya. Ito ang tunay na problema ni Putin. Dahil sa tulong ng Japan, nauna na ang Ukraine kaysa Russia. Malapit na, lalabas ang kalamangan ng Ukraine sa mas maraming pag-atake sa mahahalagang posisyon ng Russia na magpapahina sa opensiba ni Putin habang nagtatagal ang kanyang pananakop hanggang dalawang libo at dalawampu't lima.
Bukod sa lahat ng ito, si Putin ay humaharap din sa mga pagkalugi na kahit siya mismo ay takot aminin. Panoorin ang aming video na nagpapaliwanag kung paano maaring inilayo na ng casualty rate ng Russia ang tagumpay mula kay Putin. Mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang video tungkol sa digmaan sa Ukraine. Salamat sa panonood.